Hello! Hello everyone! Sa vlog na ito ay manunood po tayo ng concert. Sa totoo lang po, hindi talaga ako mahilig manood ng concert. Pero dahil sa sariling atin, kailangan nating tangkilikin at suportahan. At maraming thank you po kay Ating Remy Galera dahil nakumbinsi niya po ako na manood. So, ito na po, nasa loob na tayo ng Opos Event Venue sa Limassol, Cyprus. So, ayan po ang sa loob. Tara, pasukin natin. Medyo marami na po ang mga tao at medyo may kalakihan din naman ang venue. Pero nahahati po ito sa dalawa, sa V I P at saka sa Golden. Medyo may kamahalan po ang V I P, kaya dito tayo sa Golden pumasok. At tara na, maghanap tayo ng maupuan at baka mamaya mag-standing position na lang tayo. Habang naghahanap, ay nahanap ko po si manager na asawa ni Marcelito Pomoy at ang kanyang producer. At syempre, ang mga ka-friendship natin, hindi mawawala yan.
Happy birthday!
Yan po ang V I P at hindi pa po sila dumarating. So, habang nag-aantay tayo na magsimula, ay mag-aura-aurahan muna tayo, magganda-gandahan muna tayo. Enjoy the moment dahil minsan lang ito mangyari sa buhay natin. Ayan, si Ating Remy, maraming thank you po sa pagkumbinsi mo sa akin, Ating Remy. Love you. Siyempre, nandyan din si Mamo Marlia Evans. Hello po. At ito na siya, ang pinakahihintay ng lahat. Si Marcelito Pomoy, ang pambato ng Pilipinas. Siyempre, masaya po ang lahat. Magkendeng-kendeng tayo dyan, giling-giling. At ayan din po si Madam Beth Bellio na siyang singer din ng Cyprus. At ang ating mga ka-friendship ay hindi talaga mawawala at hindi talaga paawat na makipag-picture kay Marcelito Pomoy. At syempre, kailangan po natin magpa-picture para meron tayong remembrance. So ayan, mag-antay-antay lang sa pila. At hanggang dito na lamang po ang aking vlog. See you po sa next na vlog natin. So maraming salamat po sa inyong panunood. Paalam!
Unsay singaw? Sa dilaw. Akala ko bawal. Ayokong mabuhay ng malungkot.